Ayan na po mga palangga. Siyempre, babalita ko rin sa inyo. Ngayon po ay, ano, October twenty-five, twenty twenty-four. Kahapon po ay nako, ang lakas na po ng bagyo. Lalong-lalo na kagabi. Naku, grabe. Madaling araw ang lakas ng hangin. Naapektuhan na rin ang Manila. Pero ang ano talaga, ang bagyo talaga sa Bicol, tapos sa Batangas. Grabe ang Bicol dahil ang daming nag-upload sa Bicol. Naku, Diyos ko, maiyak ka na talaga mga palangga dahil siguro naman nakikita nyo na sa mga Facebook, TikTok. Siguro nakikita nyo na kasi ang dami talagang nag-upload na nag-iiyakan. Walang, walang umano sa kanila. Nagre-rescue. Grabe, di po ba ang bahay na up, na ano na, na ba, binahaan na sila. Lampas na ng bahay. Nandoon yung iba, nandoon yung mga tao sa tuktok ng bahay. Nagsisi sigawan, nag-iiyakan na. Wala pa rin rescue. Ay nako, pagdasal natin po sila nawa lahat na wala pong nangyari. Pero an, marami may namamatay na po kasi mayroon nga ako nakita sa Batangas na ko. Isa po siyang ano, ama. Niligtas niya po ang kanyang mga anak kasi hindi marunong lumangoy. Siya po ay namatay tuloy siya. Kasi inatake siya sa puso. Tapos mayroon ding O F W na nanawagan. Andoon siya sa ano sa Hong Kong na hindi na niya makontak ang kanyang pamilya kung nasaan na. Kaya nanawagan na siya ng kung sa kanilang congressman, mayor, mga kapitan doon na rescuehin daw yung kanyang pamilya. Pero alam niyo po mga palangga, pag nandoon ka nga, kasi naranasan ko yun, nandoon ko sa ibang bansa, basta talaga ganun, may bagyo ang Pilipinas, hindi mo talaga makontak yan. Nawala ng mga signal yan lahat, ganun talaga. Ako'y naranasan ko rin. Kaya hay naku, pagdasal natin mga palangga, naku, nawa ligtas ang lahat at matulungan nawa sila kasi ang daming nawala ng bahay. Yan talaga, ewan ko. Kasi naman, yan naman ang sinisisi ng iba. Hindi naman daw tinulungan ng, ewan ko kung sino ang sinisini. Alam nyo naman, pagka ganun, kung alam nyo na kung sino sinisisi ng mga tao. Pero pag pray talaga natin na matutulungan sila, lalong-lalo na po. Siyempre, yung mga, mga mayayaman, di ba, mga donasyon. Kaya tulungan, ang atin naman, tulungan na lang natin silang, pag-pray na lang natin sila. Kaya thank you so much. At ito na ang ating <laughs> balita. So, iyon naman pala mga palangga, yung mga pinapalabas pala nila at nahuhuli ko na yung mga pinalabas pala nila ng mga uh, sweet moments ng KathDen, ano? Naku, mga clips pala yun ng movie. Tingnan nyo kung gaano sila kaano, kagaling. Mga clips pala yan ng mga movie. Kasi mayroong, ano eh, may kamera eh, yung bumaba lang sila na naka, ano, nakasuit si Tisoy. Akala ko, kung mayroong show sila, tapos special guest sila, hindi naman pala, sa movie pala yon. So, alam na natin na hindi pala talaga katotohanan. So, tsaka yung mga in-interview din sila, o mayroon ngang interview, wala, alalay lang naman, normal na pag-alalay, ganun naman talaga eh. Siyempre, alam mo, pag i-edit na, ayusin na nila yon. Ayusin na lang pag-edit, kunyari naghawakan, kunyari yumapos. Wala. Wala naman eh. Puro lang talaga <laughs> kalokohan. Kaya, ayan po sa movie pala. Movie pala yung mga kinukuha nilang ibang sweetness. So, ito na nga rin ang mga sinasabi nila, hindi yung may ano doon nagko-comments na mga fans doon sa mga pinalabas nilang clips. Siyempre, no, may nagko-comments din doon ng mga AlDub Nation na alam nyo na, pakalat-kalat ang mga AlDub Nation kasi napakarami din natin. Hanggang ngayon, nandito pa rin tayo na sumusuporta kahit wala silang mga proyekto. Sabi nga daw, sabi ng mga fans ni ano, eh wala, wala tayo, oh, uh, wala daw silang pakialam kung ang AlDub Nation ay hindi manonood. Hmm. Kaya naman daw nila, marami daw sila kaysa AlDub Nation. Kaya daw nila yun pa blockbusters. Yun ang pinagmalaki nila. Kaya daw nila yun. Wala na daw silang pakialam sa AlDub Nation. Sabi. Ay nako, nasa atin po, ewan ko ba, nasa atin po kung manood tayo or hindi. At alam nyo naman, pag A B S, hindi yan sila nagpapatalo. Ayaw nilang malamangan, kailangan sila, taas talaga sila. At ibabalita yan nila na milyones, blockbusters, ina, uh, talagang malakas sa takilya. Yun naman talaga, di ba? So, noon pa yun, ganun. At saka yung ano, pag isipin natin na sabi, noon daw ay ilang bil- billion daw yung pinagmalaki nila. Lalampasan daw nila ngayon mga palangga, ewan na lang. Yan, excited na daw sila. May mga fans na hindi, naiyak na daw sila sa istorya. Yun na nga. Kaya pala, noon pala yung unang movie, hindi daw ano, yung talagang halatado daw na may, ano, may karugtong pa kasi parang putol daw yung story. Ewan ko kasi hindi ko rin naman napapanood yun. Mga palangga, tapos yun na nga, may in-interview pa. Ito may in-interview pa na sabi eh, noon pa daw, nanligaw si Alden. Hanggang ngayon, inantay pa daw ni Alden si, Kath- si ano, Catherine dahil hindi pa sinasagot. Eh, yung unang movie nila ay na, uh, twenty nineteen. Napakatagal na, five years ago. Ikaw man, manligaw ka kaya yun? Mayroon bang manligaw na five years? five years, ano? Ang ano, panliligaw mo, five years?
Bayan eh, ilang taon na. Adya! Ay nako. Diba? Yun ang sinasabi na five, ano, matagal na daw naligaw si Alden, hanggang ngayon hindi pa daw sinasagot. Sige pa rin ang sige. Ala, tuloy-tuloy pa rin ang panliligaw na ni Alden. Eh, ang katotohanan siguro, doon na naman nila kinuha sa pelikula. Kasi may karugtong eh. Tapos, in-apply nila yung katotohanan, yung real, <laughs> real life nila. Ay, Diyos ko, mahihilo ka talaga sa mga palabas nila. Para lang talaga tangkilikin ang pelikula. Ay, nasa atin po talaga na sabi nga nila sold out na. Eh, bakit sila magpapatulong pa sa AlDub Nation? Di ba? So, ang dami na daw talaga. Ang dami na. Madaling araw pa daw sila pumupunta doon. Di sila. Oh, di ba? Kaya thank you so much. Lalong-lalo na po sa mga sumubaybay sa aking vlog. Thank you so much. Tuloy-tuloy pa rin. Di ba palangga? Wala tayong ano, magpapakatatag lang tayo. Chill lang tayo. Tapos si Menggay nandyan naman sa Eat Bulaga ay alam nyo naman, matagal na siya. So hindi na siya doon sa mga mga baguhan pa. Dito na siya. Si, si ano, di ba? Hati-hati sila yung mga seniors na, na mataas na ang sahod. Di ba? Sa kabila na si Menggay, sa kabila din yung mga mga twenties at saka yung mga teenager pa, di, kabila silang grupo-grupo sila. Diba? At saka hindi, hindi na panay si Menggay yung pangpanay sinasalang. O, di, tapos alam nyo naman ang Eat Bulaga, pag ano ka dyan, pag malakas, hindi ka panay, nandito ka lang sa isang tabi. O hindi kagaya noon na yung masyadong silang sikat. Eh, alam mo, pag panay sila nakasalang ngayon.